Pa ano tayo, pa laro-laro tayo, pa game game.
Anong laro?
Ganito lang, madali lang ha. Bale, lagyan ko dito pera, di ba ganyan? Bale, mamili kayo kung saan yung mapili nyo. Tapos pag, halimbawa, lagyan ko dito pera ganyan, pero tatakbo kayo papunta doon, paikot. Tapos mamili kayo dito sa tatlo na to, kung saan yung may pera. Pag na, ano nyo na, pag nakuha nyo, sa inyo na. 100.
100. Wow, 100. Ang daya! 20 pesos na ako.
Sige, pili ka.
Ito.
Yan. Sigurado na?
Oo.
Sige. 1, 2, 3. Ah, wala.
Ah, wala.
Ito ha. Oh. Gitna. 1, 2, 3. Play.
Tanan, tan, tan. Hulaan mo.
Okay. Pili ka sa tatlo na yan. Kung saan.
Dito.
Sigurado ka na?
Oo.
Sige. Sige, kunin mo. 1, 2, 3.
<laughs> Oh my God!
Okay.
Oh my God! Ako na naman. Malas. Malas tayo.
Sige, ulit. 1, 2, 3. Sige, pili ka dyan sa tatlo na yan.
Ito.
Sigurado ka na?
Yes.
Sige. Dapatin mo. 1, 2, 3.
Oh my God! Oh my God! Uy,
Ah, ito ha? 500. Ito ha, 500 naman.
Ramsar.
Wala pa.
Sige. Mamili ka dyan sa tatlo na ulit.
Ito.
500 na yan. Ito, sigurado ka na?
Ito.
Ito, sigurado na? 500. Sige. 1. Sigurado ka na? 1, 2, 3.
Wala. <laughs> Wala! Malas niya!
Ito.
Oh my God.
Cut. 1, 2, 3, takbo.
Sige, pili ka sa tatlo.
Dito. Dito.
To?
Sure ka?
Oo.
Sigurado ka na?
Oo.
Hindi. Sigurado 500.
Oo, yan na. Ito na.
Baka gusto mo dito.
Hindi, dito na.
Hindi ba? Ito 500 to.
Dito na, dito na.
Sigurado ka?
Oo, dito na.
Ah, sige. Hindi ba? Baka gusto mo dito.
Hindi, dito na. Dito na talaga.
Baka magsisi ka.
Hindi, dito na talaga.
Ah, sige. Hindi ba? Baka gusto mo dito.
Hindi, dito na talaga. Dito na.
Hindi ba? Sigurado ka na?
Hindi, dito na talaga.
Patapin kami Rubio.
Malapit yung kanin ra.
Sigurado ka na?
Oo, dito na.
1, 2, 3.
Three.
<laughs>